Halos hindi na makilala ang motorsiklong ito sa Crystal Cave Road sa Barangay Bakakeng Central, Baguio City. Ito'y matapos mabangga ng isang minibus na nawalan di umano ng preno pasado alas diyes ng umaga noong Sabado, May ten.
Papunta sila sa Crystal Cave para nga mananghalian, but then uh, on their way, nagkaroon ng loose brake. So hindi na nakontrol ng driver yung uh, brake. That's why uh, nabunggo siya sa poste, and then after that, nabunggo pa rin niya yung isang uh, sinusundan niyang uh, motorsiklo.
Isa sa mga unang rumesponde rito ang kagawad na si Paulina.
Doon kasi yung mabigat na wire.
Sa tapat mismo kasi ng kanyang bahay naganap ang insidente.
Iyon lang driver ng motor, nandito sa gilid, dyan sa gilid. Basta nadatnan na lang namin na nakahiga na siya dyan.
Isinugod sa pagamutan ang labing dalawang sakay ng minibus kasama ang kwarenta y singko anyos na lalaking driver at ang beinte dos anyos na lalaking rider ng motorsiklo. Nabangga rin ng bus ang isang poste ng kuryente, dahilan para mawalan ng kuryente sa lugar. Tumagilid at humambalang sa kalsada ang nasabing bus na naging dahilan para isara ang kalsada sa trapiko. Dismayado naman dito ang taxi driver na si Randy. Anya, dalawang oras na siyang hindi makabiyahe dahil sa insidente.
Wala nang kikitain ito. Maghabol kami ngayon sa kuwan ito. Kikitain namin. Unang-una, yung boundary muna ang unahin namin. At saka yung panggas.
Matapos ang matagal na paghihintay, natanggal na rin ang tumagilid na bus. Nakalabas naman agad sa pagamutan ang mga sakay ng bus pero nakatakda pang operahan ang beinte dos anyos na rider ng motorsiklo. Dahil sa insidente, sinuspende na ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver ng bus sa loob ng siyam na pung araw at pinagpapaliwanag ito kung bakit hindi dapat bawiin ang kanyang lisensya. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor D. Mendoza the Second, inutusan na nila ang driver ng bus na isurrender ang lisensya nito at nakatakdang dinggin ang kanyang kaso sa ikadalawampu ng Mayo. Hindi pa malinaw kung magsasampa ng kaso ang rider ng motorsiklo laban sa driver ng minibus o idadaan na lamang ito sa areglo. Charles Nicolimon, R N G News.
Mm, di tala, di dara nga